Tigil.
Eh,
Hindi ka pwedeng pumunta sa dentista dala ang mga candy. Oh, huwag mo akong tingnan. Nurse ako.
Tara na!
Hindi ko kaya, pero pasyente ka. Ano? Oh, ano ang gagawin ko sa Coke? Tama. Ibubuhos ko ito sa mga IV bag. Walang makakahalata sa trick na ito. Ayan na. Sana gumana ito. Perfecto. Hey, papasa ba ako? Salamat, darling.
Oh, Diyos ko.
Saan ka nakatingin?
Astig.
Huwag niyo akong pansinin, mga lalaki. Pwede bang mauna ako? Hello? Oh, salamat mga kaibigan. Paalam. Hello, ginong dentista.
Uy!
Handa na ako para sa pagsusuri. Oh, masakit ang ngipin ko?
Oh, oo, syempre.
Hello? Uy, nandito ako. Gusto kong uminom ng Coke. Siguro makakatulong ito sa aking nerbiyos.
Parang walang amoy mula sa bibig ko. Sige, maaari na tayong magsimula. Kumusta naman ang paghinga mo? Miss Annie? Sandali lang.
Oh, sige.
Yan ay Coke. Lumabas ka.
Pasensya na. Kukunin ko ito. Ilalagay ko ito sa kahon. Ay, hindi. Hindi ko ibibigay ang mga paborito ko sa kahit sino. Pero may naisip akong maganda.
Bingo. Ipapakita ko sa'yo ngayon. Kailangan ko ng isang bote ng Sprite. At ibuhos natin ito sa lalagyan na ito. Tigil. Hindi mo pwedeng... Oh, nariyan ang doktor! Siyempre tuloy ka. Kumusta?
Magandang hapon, Miss Jill. Umupo ka.
Sandali lang. Sige, meron akong oras para uminom ng Sprite.
Ano yung tunog? Miss Jill, may iniinom ka ba?
Puri, natapos ko na ito.
Sigurado ka bang hindi ikaw?
Oh, ang sarap niyan.
Ano? Putulin kita. Kumakain ka ng marmalade. Umalis ka!
Ang matatamis ay hindi makakatulong sa ngipin mo. Well, maaari mo itong kunin mamaya. Ano? Hindi pwedeng magkaroon ng matatamis? Kailangan kong mag-isip ng solusyon agad-agad? Tama, magiging nurse ako. Hindi nila ako maaring pigilan dahil empleyado ako. Alam ko ang mga patakaran. Sige, tara na. Oh, hello doc, hello nurse. Sige, alis na ako. Mukhang gumana. At pwede na tayong magsimula. Kailangan kong kainin ang lahat bago may kumuha. Oh, oo. Ikaw ba ay pasyente? Sa akin? Well, susubukan kitang tulungan.
Oh, pwede na yan. Kailangan ko siyang bigyan ng iniksyon.
Ah!
Ayos lang yon. Sino ka? Ano? Anong ginagawa mo? Oh, hindi ka makakatakas sa akin. Paano ang ipin ko? Kamusta? Ay, hindi ka pwedeng pumasok na may dalang candy. Kukunin ko ito. Ngayon, maaari ka nang dumaan.
Pakiusap? Oh.
Oh, ayan. Well, hindi ako pwedeng kumain ng mga sweets. Pero may ideya ako. May gagamba ako sa bag ko. At nasa remote control ito. Gagamitin ko ito para magdala ng mga sweets. Oo, kapaki-pakinabang na bagay. Tara na, Carl.
Hihihi.
Oh, apo! Hintay! May mali! Oh, naku, ano ito? Oh, may malalaking gagamba! Oh, pakiramdam ko hindi maganda!
Oh, nako. Oh, Mrs. Annie. Oh, tumayo ka. Oh, sige na. Ayos ka lang ba?
Ano? Oh!
Kamusta? Kayo po ba si Ginoong Frank ang dentista ko?
Oh, oo, ako nga. Umupo ka. Oh, sandali lang. Kailangan kong tingnan ang iyong card.
Magaling! Habang siya ay abala, makakakain ako ng Kit Kat ko. Oh, salamat, Carl. Oh, pasensya na. Oo, Carl, maraming salamat. Oh.
Isang gagamba, hindi sa opisina ko.
Pinatay mo ba si Carl ko? Oh, hindi ito sa akin. Pasensya na. Oh, patawad.
Oh, ang weird naman yan.
Huminto ka. Nakita mo ba ang tanda? Hindi ka pwedeng pumasok na may candy. Salamat. Tigilan mo yan. Nakita mo ba yon? Tigil. Ay, hindi. Pagod na pagod na akong ipaliwanag ito sa lahat.
Aha!
Nakita kita. Sandali lang. May naisip akong baliw na ideya. Oh, nasaan ang mouthwash? Nilagay ko ito rito. Ha! Hindi niya napansin. Gagawin ko na lahat ngayon. Kailangan ko ng bote. Ibubuhos ko lahat at konting Sprite.
Oh, oh.
Guys, tingnan niyo! Ang astig!
Wow!
At mayroon akong toothpaste. Well, actually, gum ito. Mag-refresh tayo para sa swerte.
Hindi masama.
Well, tara na. Tumayo ka lang. Ibigay mo sa akin ang mga candy. Mouthwash at toothpaste? Medyo kakaiba pero sige, pasok ka na.
Magandang hapon. Uupo ba ako sa upuan? Magaling! Ipakita mo sa akin kung paano mag-toothbrush ng tama. Uh-huh. Oo. Naiintindihan ko.
Sige.
Okay. Oh, salamat sa sipilyo.
Tara na.
Ngayon, maglalagay ako ng toothpaste sa sipilyo at magsisipilyo ng paikot. Tama ba ang ginagawa ko? Oh, kailangan ng mouthwash. Perfecto. Oo. Oh, kailangan ko bang iluwa ito? Ah, ininom ko. Pasensya na.
Ano? Hoy, ano yan? Ah, soda yan! Alisin mo! Oh, grabe.
Girl? Papalapit na ang oras ng appointment mo? Ay, hindi. Natatakot ako. Pwede ka bang pumunta?
Tara na!
Maghintay. Kailangan kitang i-check para sa mga candy. Tsokolate ba yan?
Oh, Diyos ko!
Mas mabuti na iyan. Pasok ka na.
Ay, hindi.
Oh! Ano ang gagawin ko? Eksakto! Hindi ko naman dala ang oso ng walang dahilan. Kailangan natin itong gamitin ng lubos. Oh, sige! Oso, tulungan mo ako! Sana wala kang tutol. Aabalahin kita ng kaunti pero para sa ikabubuti ito. Sige. Oo, parating na ako.
Tigil!
Hintuan, sino yon? Ay, hindi! Ang oso ko! Ayoko pumunta nang wala siya. Sige, pumasok ka na, pumasok ka na. Tatahimik na lang ako.
Diyos ko!
Kamusta? Pumunta ako para ipagamot ang ngipin ko.
Ano?
Ginoong dentista?
Oh, sandali lang!
Oh. Teka, sandali. Buksan mo ang bibig mo.
Tara na!
Oh, ibigay mo sa akin ang oso.
Gusto ko makuha ang bear ko. Akin siya!
Sige, sige. Iwan mo ang oso.
Oh, Diyos ko!
Panahon na para sa matatamis. Oh, hindi ko na kaya. Oh, Skittles, gustong-gusto ko ito. Sige, handa na ako.
Ay, ay!
Tigil, ibigay mo sa akin ang candy at saka ka na makaalis. Naghihintay ako. Oh, hindi. Ayokong gawin yan. Oh, ano ang nandito? Tsokolate? Kukunin ko rin ito. Kaya, ano ito?
Hindi!
Wala ka bang narinig? Oh, hindi. Kailangan kong mag-isip ng solusyon.
Hindi!
Ventilasyon, tama. Ngayon, diretso na tayo sa opisina ng dentista. Ah, medyo mahirap pero gagawin ko yan.
Ano?
Ayan na. Nasaan ang doktor? Ay, hindi. Nahuhulog ako. Hindi malambot ang paglapag pero pwede na. Doktor?
Naku!
Anong ginagawa mo dito? Oh, paano? Kinain mo lahat ng nakumpiskang candy. Nakakatakot. Inaalok mo ba ako ng isang kagat? Tatanggapin ko iyon. Mahilig ako sa KitKat.
Masarap! Oh!
Sa akin, ito ang paborito kong almusal.
Madali.
At ang agham ang tutulong sa akin, natutunan ko na kung paano paramihin ang ketchup. Astig?
Anuman para sa kapatid ko. Una, kailangan mong maglagay ng hulma sa kawali. Ang akin ay hugis ulo ng kuneho. Sunod, ilang itlog.
Naku!
Iiti kaiba soy sa gitsay nanifsi at pulitin ng itlog. Kay sawa ditong gawin dahil ang mga mata ng aking kuneho ay pula ng itlog. Ang natitirang bahagi ng kanyang mukha ay puti. Dapat ay nagawa mo ito ng maayos. Lolo, ano sa tingin mo?
Oh, oras na para magsimula ako! Oh, ano ang gagawin niya para sa agham? Well, oras na para subukan ang aking magnifying ray sa gilid. Hey, oh, hindi!
Mukhang hindi mo ito nadagdagan, kundi nabawasan.
Hindi yan nakakatawa. May nangyaring mali. Huwag kang mag-alala. Ayusin ko ito. Ha?
Oh, nainggit ka na ba sa akin? Hindi na lang ito agham. Totoong mahika na ito.
Ang galing! Panahon na para ilagay ang malaking itlog na ito sa kawali. Siguradong hindi ito mababasag dito.
Ang galing! Ang galing! Sige!
Ang siyensya mo ay walang kwenta. Heto ang pangunahing kasanayan ko. Gagawa ako ng talagang kakaiba para kay Vicky. Una, kailangan mong basagin ang mga itlog sa mga espesyal na hulmahan. Isang hulmahan para sa isang itlog. Pagkatapos, ilagay ang mga ito sa kumukulong tubig. Abi, sa gawin ng mga itlog, gagawa ako ng sandwich. Una, hiningat mong durugin ang abokado at ikalat ito sa tinapay. Ang mga itlog na nagawa ay kailangang ikalat sa paligid nito. Tingnan mo, parang kuneho na nakaupo sa damuhan. Hindi ba't nakakatuwa iyon?
Mas gusto ko ang aking kuneho. Ang laki ng kanyang mga mata.
And ako sa Zarek Lumikos, Chena kalaking itlog sa ring heparis na bikan ni Vicky. Kaunting ketchup na pinarami ko sa simula ay hindi rin makakasama. O Vicky, oras na para pumili ng panalo.
Ang lahat ay mukhang napakasarap. Sa tingin ko, susubukan ko muna ang itlog ng kuneho ng kapatid ko. Ang ideya ay astig at ang lasa ay kamangha-mangha. Talagang gusto ko ito. Oh, natutuwa ako. Ano ang kawili-wiling inihanda ng chef para sa akin? At muli, ang kuneho, pero sa pagkakataong ito, ito ay ganap na naiiba.
Tingnan natin. Masarap.
Alam ko na yon.
Mga itlog? Oo, pero ayoko ng abokado. Gusto kong iluwa ang mga iyon. At ano ito, Lolo? Anong klaseng higanting itlog? Hindi! Hindi ko papayagan ang eksperimento sa sarili ko. Kaya sis, ikaw ang panalo. Ang galing!
Hurra! Alam kong magugustuhan ito ni Vicky.
At sa ikalawang round, gusto kong gumawa ka ng cocktail para sa akin.
Alam ko ang ilang mga cool na recipe. Ito ay isang napaka-interesanteng pagsubok.
Isang cocktail. Madali lang, eh hindi ako bago sa paghahalo ng iba't ibang likido. Para magsimula, gusto kong magluto ng lollipop sa mga stick.
Para gawin ito, ibubuhos ko ang mga lollipop na nasa likidong anyo sa mga kono. Pagkatapos, isasawsaw ko ang isang stick doon na dati nang binudburan ng asukal. Kailangan na lang markahan ang oras. Malapit nang maging handa ang mga lollipop. Matutulog muna ako.
Talagang natutulog siya. Mas kaunti ang ingay niya at gusto kong gumawa ng strawberries, Sprite at ilang yelo para sa cocktail. Gagawin ko ito sa blender para makakuha ako ng totoong cocktail. Mas tiyak ang unang bahagi nito. Stig. Ang dusulor sa basa, asing we coordinate sa Sprite sa yellow. For worry near layer sa malaking baso na ito, pero hindi pa ito ang katapusan. Ngayon, gagamitin ko ang paborito kong blueberries. Ito ang magiging huling ikatlong layer ng aking cocktail. Oo, lumabas itong mas maganda kaysa sa mga hotel sa pinakamagagandang resort. At kung palamutian ko ito ng strawberry at isang hiwa ng magandang straw. Oh, ano yon?
Mukhang handa na ang lahat. Mahilig ako sa lollipop. Ang ganda ng kinalabasan nila.
Oh, nainggit ka ba sa akin? Tingnan mo kung gaano kaganda ang mga kristal na ito. Mwah, hindi pa yan lahat. Ngayon kukunin ko ang baso at isasawsaw ito sa makulay na asukal.
Pagkatapos niyan, kailangan mong ihulog ang mga lollipop sa loob ng mga baso. Magdagdag ng yelo at Sprite. Ang galing.
Ay, hindi.
Bingo! Oh, may naisip ako! Sa cocktail ko, ihahalo ko lang ang mga paboritong pagkain ni Vicky. Magsisimula ako sa Skittles na candy. Oo, kahit ako hindi makakalampas sa kanila. Ang sarap nila. Sila ang magiging ilalim ng aking aquarium, parang mga bato. Yellow na marmalade at kaunting asul na Fanta. Ito ang magiging base ng cocktail. Tingnan mo, parang aquarium. Vicky, oras na para subukan.
Ang astig ng mga cocktail na ito. Siguro susubukan ko muna itong sea cocktail mula sa kapatid ko. Maganda at masarap.
Lalo na para sa'yo.
Chef, ginawa mo rin ang iyong makakaya. Nakakagulat na masarap.
Sinubukan ko.
Lolo, talagang hindi ko inasahan ang ganitong kagandahan mula sa'yo. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Siguro sa pula. Isang malaking plus na hindi lang siya gumawa ng cocktail, kundi may lollipop pa. Napakasarap! Lolo, ikaw ang panalo.
Lolo, ikaw ang panalo.
Talaga? Hora. Oh, salamat, Apo.
Sa ikatlong round, maghanda ka ng kakaibang salad para sa akin.
Isang salad? Madali lang. Magagawa ito.
Class luto ng salad. Sa tingin ko, madali lang ito. Mga babae, huwag magmadali. Ako muna, meron akong magandang plano. Alam ng lahat na walang mas hihigit pa sa mga gulay na pinipitas mo mula sa hardin. Kaya, bakit hindi ako magtanim ng sarili kong hardin sa bahay?
Kukuha ako ng ilang mga sample mula rito, halimbawa isang salad. Para gawin ito, kailangan mo lang magtanim ng buto ng litsuga sa isang paso na may lupa.
Ang buto, sa pamamagitan ng paraan, ay fermented. Dapat itong tumubo sa loob ng ilang segundo. Ah, oh, oo, ah, ang tubig? Sige, oh, well, tubig lang yon. Pero tingnan mo kung gaano kabilis lumabas ang salad. Sa palagay ko, ito ay isang tunay na himala.
Oo, Lolo. Halatang hindi niya alam kung paano mag-asikaso ng mga gulay.
Ano yan? Ano ang komplikado dito? Gustong-gusto ng lahat ang cracker sa salad, kaya maglagay ng ilang beans at tomato sauce sa ibabaw.
Ano?
Ang pangit tingnan. Ano yon? Kakagawa ko lang ng perpektong tirahan para sa dinosaur. It may damo at batso lahat ng kailangan mo. At masarap ito.
Sa tingin ko, ang build na ito ay maaaring malampasan ng anumang ibang salad. Kaya, may pagkakataon ako. Una, kailangan mong pagsama-samahin ang lahat ng gulay at hiwain ito. Napakadaling gawin ito. Pero ang regular na salad ay nakaka-boring. Heto ang salad na ginawa sa estilo ng modernong sining. Ito ay sobrang astig. Lolo, ang galing nito. Chef, gusto mo ba ito?
Hina, gusto ko ang salad na gagawin ko. Una, kailangang lagyan ng sarsa ang plato. Susunod, kailangang ilagay ang pita bread sa blender para gilingin ito sa maliliit na piraso. Dapat ibuhos ang mga mumo sa sarsa. Ngayon, gagamitin ang mga gulay. Itatanim ko sila na parang tumutubo sila mula sa sarsa. Ibig sabihin, mula sa lupa. Sa palagay ko, ito ay isang napakahindi pangkaraniwang ideya. Ganito ihain ang mga salad sa mga pinakamahusay na restauran.
Parang hindi totoo ang lahat. Magsisimula ako sa lolo ko, ang astig at napakalaking dinosaur. Ano kaya ang gawa nito?
Tama na.
Tingnan natin. Tsokolate. Bukod pa rito, sobrang sarap. Anong klaseng bato ito? Blah, hindi maganda. Ayoko ng beans.
Oh, hindi ko alam.
Ate, sayang lang ang pagpunta mo sa art school. Hindi man lang niya kayang iguhit ang mga gulay niya.
Sinusubukan para sa'yo.
Pero ang salad ng chef, ang pinakamaganda. Well, oras na para tikman ito. Nasaan ang kutsara ko? Tara na. Puro gulay lang. Ayoko nito.
Hindi. Masyado ka pang bata.
Ay, hindi.
Munting kapatid, binabati kita sa iyong tagumpay. Ang galing niyan. Horay, talagang maswerte ako ngayon. Parang tunay na chef ang pakiramdam ko.